Puntahan ko.
Pero Mister Chair, if, forgive me for interrupting.
Hindi, patapusin mo muna ako.
Speaking of lengguwahe, sorry sir, Mister Chair, ma- baka maaring ang resource person tumigil magmura kasi bahay natin itong Senado eh. Salamat kaayo, Mister Chair.
Ah, hindi, hindi tayo magkaintindihan dyan.
Thank you, thank you. Mister President, Mister President, sir, excuse me, sir.
Hin- Senator, um, may I in, in- interject?
Uh, Senator Bato, ano, yes. Ah, yes, sir, go ahead.
Lahat itong sa right side ko, dumaan ito ng Chief of Police, Police Director. Puro commander ng death squad yan.
I thought there was no existence of
Trabaho ng pulis yan. Eh, literally, hindi mo sabihin ng death squad. Yung isang senador, yan, yan ang nakaupo dyan, si Senator De La Rosa. Death squad rin yan. Alam mo, nag-warning ako, huwag kayong gumawa dito. Kasi gusto ko ang Davao. Ang Davao was a very kawawa noon. Alam ninyo, ala, alam ninyo sir, alam panahon ng N P A nung hindi pa ako mayor, kita mo ang Davao. Left and right ang hold up, walang makalabas sa bahay. Pati mga pulis takot. Kasi nandyan yung mga N P A, pinapatay sila. Kaya sinabi ko, nag-akyat ako sa bukid, nung na-mayor ako, sabi ko, ayaw ko ng away sa inyo. Pero yung mga pamilya ninyo, nandyan sa syudad natin. Yung mga top honcho ng Communist Party, bilangin ninyo sa ilan ang taga Davao. Saan ang pamilya nila? Sa Davao. Kaya umakyat ako sa bukid. Sinabi ko, stop it. Huwag ninyong patayin ang mga pulis ko kasi putang ina yung pamilya ninyo. Yayariin ko yan.
Mister Chair, if I may, dahil matagal na po yung sa N P A, kung maaring mag-follow up question ako sa dating presidente dun sa Death Squad.
Go ahead. Go ahead.
Salamat kaayo, Mister Chair.
Go ahead, go ahead, Senator Risa.
Kanina sinabi nyo there were seven people dun sa inyong self-described death squad. Ano po yung mga pangalan nila at paki-describe yung structure ng organization na sinet up nyo, yung death squad na iyon?
Yung death squad ko, ah, ang death squad ko, ma'am, is, uh, of course, it is organized.